Magastos magkasakit. Sa kaso ng isang guro sa Caloocan City, nagpapahirap pa sa kanya ang sugat na hindi gumaling-galing. Si Sir kasi, lumala na ang diabetes. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeda Pascual.
Ang dating masipag na ama na nagdodoble kayod para sa pamilya, isa ng bedridden ngayon. At ang dahilan, ang sakit niya na diabetes.
Labing pitong taon ng public school teacher si Sir Jeremias Fortu, singkwenta anyos. Pero ngayon, tigil muna siya sa pagtuturo. Nagkaroon kasi siya ng sugat sa paa na lumala at hindi na gumaling.
Hindi pa po kami nag-worry nun kasi yung kanyang mga sugat naman po usually uh, gumagaling naman. Yung, yung isa na yun nasa ilalim kasi ang opening kasi ng sugat ay medyo makapal kaya yung mga gamot na nilalagay ko siguro hindi nagpe-penetrate sa loob eh. Yun pong sa tingin ko, sa tingin namin na talagang naging cause ng pamamaga ng paa niya.
Ang isang sugat lang noon sa talampakan, kumalat na sa kanyang binti, pagitan ng mga daliri sa paa at umakyat na rin sa kanyang leeg.
Bali sa ngayon po, under observation po siya. Ang dami po kasing nana, fluid sa na lumalabas. May machine po na naka-ano sa paa niya, sinisipsip. Kaya kung wala pong negative pressure, walang machine na magsisipsip, lalagnatin po siya at mabagal po yung pagaling.
Common sa mga diabetic magkaroon ng sugat, pero bakit nga ba hindi ito gumagaling?
Maaaring hindi siya gumagaling dahil hindi masyadong susupply ng blood supply, no? At hindi masyadong nabibigyan ng, uh, ng, ng nutrisyon itong uh, area na to. Kaya ang nangyayari, uh, yan, nabubulok yung sugat. Maaaring dahil nga rin hindi nakakainom ng gamot, hindi nakakainom ng tamang gamot, hindi nabibigyan ng tamang, uh, ng tamang lunas yung sugat na yon.
Labing isang taon ng diabetic si Sir Jeremias. Pero ngayong taon, umabot na sa four hundred ang kanyang blood sugar na dapat ay nasa seventy to ninety-nine lang. Kwento ng kanyang misis, nasa lahi ng kanyang mister ang pagiging diabetic. Pero paliwanag ni Doc, ang diabetes ay isa ring chronic lifestyle disease. Ibig sabihin,
Ayon sa mga pag-aaral, kung ang mga magulang natin ay mayroong diabetes, we are at risk of having diabetes. Pero sinasabi rin po, or sixty to seventy percent of the time, po pwedeng maiwasan ang diabetes, lalo na yung type two diabetes, dahil ito po ay kadalasan ay nakukuha natin sa uri ng ating pamumuhay.
tigil muna sa trabaho si Sir Jeremias. At dahil no work no pay siya, ang kanya munang misis na isa ring guro ang nagtutustos sa pangangailangan ng tatlo nilang anak. Umaabot pa naman ng twenty-five to thirty thousand per week Ang pagpapagamot ni Sir Jeremias.
Yung sa pagpapalinis po niya, lahat po yon, yung sa dressing, yung weekly na yon. Meron po siyang mga gamot na tinitake, mga antibiotics, vitamins. Tsaka yung, yun, yung gatas po niya, yung pagkain niya, yun po yun. Hihingi po kami ng tulong financial para po sa therapy ng husband ko. Tuloy ang paggaling po ng aking asawa.
Ako po si Mobile Journal Yeda Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Mahalaga ang gamot lalo na sa mga may maintenance meds. Pero paano kung wala kang reseta para bilhin ito? Diyan nag-viral ang isang ginang na ipinost online ang pharmacist na ayaw siyang pagbentahan ng gamot. Pero imbis na makahanap ng kakampi, mas napuri pa ang pharmacist. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Mary Mon Reyes.
Kapag tayo'y may sakit, lagi tayo nagpapakonsulta sa mga doktor para sa tamang gamot. Pero pagdating na sa pagbili ng gamot sa butika, nakikinig ba tayo sa ating pharmacist?
For my safety, you said if it's R X, kailangan ng prescription?
Hmm. Hindi, R X means prescription.
So I need a prescription for that.
Yes, ma'am.
Sumabog sa social media ang video na ito kung saan pinipilit ng kumukuha ng video na pagbilhan siya ng gamot para sa high blood kahit walang reseta ng doktor.
Like antibiotics,
Pero dahil isa itong prescription drug,
Mm.
just to
nanindigan ang
No, this is
I
pharmacist na hindi ito pagbentahan.
not an antibiotic.
on, sir. Whole,
So why other pharmacists are giving without uh, prescription?
Giving.
then they, they are the P A, sir.
They don't have a license?
If they, if if uh, if we go for the rules, then
Cannot sell it. Sir, don't, sir, don't argue with us. Just yes or no.
Yes or no?
then.
Kahit pinipilit, nakipagmatigasan talaga ang pharmacist. Sa ngayon, binura na ng owner ang ipinost na video sa gitna ng negative feedback. Habang ang pharmacist umani ng papuri sa netizens dahil sa ipinakitang pagpapasensya. Marami ring healthcare workers ang sumuporta sa kanya, gaya ni Nurse Toto from Davao.
I wouldn't become a licensed nurse or licensed pharmacist just for nothing. Kasi we studied our professions for four years and all the sweat, the tears, the time, the money, the effort, all the sleepless nights, and just to be humiliated like that, it's something that should not be tolerated.
Sabi naman ng isa ring pharmacist na si Janice, sana raw ay magsilbing wake-up call ito sa mga kapareho nila ng propesyon. Hindi lang daw kasi ito usapin ng kanilang lisensya, kundi maging kalusugan ng iinom ng gamot.
Dapat ah, kami mga pharmacist and pharmacy assistant, dapat firm kami na if prescription medication siya, kailangan ng prescription para pati yung mga pasyente and mga customers, masanay na sila. Kaming mga professional siguro, gawa na lang kami ng way para mailayo kami doon sa stigma na, ah, yung mga nakaharap sa amin, mga ano yan, mga taga-benta lang yan. Kahit na kita naman nila na pharmacist ang nakasulat sa nameplate namin.
Pero bakit nga ba kailangang sundin na may reseta ang pagbili ng prescription drug?
We even give Um, prescriptions for just like one month. Then after a month, they have to go back to their doctors and do a follow-up check-up. And then from there, they'll be given another prescription.
Sa hirap kumita ng pera ngayon, kapag sinabing check-up, gastos agad ang naiisip. Pero pwede naman daw makapagpareseta ng gamot ng libre.
Usually yan sa mga uh, municipal health office, meron present yung mga doctors natin dyan. Pwede tayo magpa-check up sa kanila kasi nagre-reseta naman sila kung kailangan na kailangan talaga for emergency.
Dahil sa paninindigan at professionalism ng pharmacist sa viral video, pinuri siya ng Cebu Pharmacists Association.
Like antibiotic, two. If if uh, if we go for the rules.
Hinihikayat din nila ang kapwa pharmacists na gawin din ang nararapat. Sa panahon ngayon, hindi masama ang prioritize ang kalusugan at lakas. Pero tandaan po, makinig at matutong sumunod sa gabay ng mga profesional. Mobile Journal Mary Monreyes po, hatid ang mukha ng balita.
Nauuso na ngayong panahon ang solar panels kung saan ginagamit natin ang araw para makagawa ng kuryente. Pero alam nyo ba na may lighter na kayang magsindi ng apoy gamit lang ang sikat ng araw? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Maraming pahirap na dala ang tindi ng init ng araw ngayon. Pero pwede rin mapakinabangan yan gamit lang ilang spring at isang maliit na disc.
Ito ang tinatawag na solar lighter na binubuo ng isang silver na plato at dalawang spring. Kung akala mo kalat lang ito sa lamesa, pwes ang bagay na to kaya magmitsa ng apoy kahit walang gas o posporo. Magandang bitbitin sa mga summer outing sakaling maisipang magluto o mag-ihaw. Madali pang gamitin ang solar lighter.
Ima-manipulate mo siya, hahanapin mo yung kanyang tinatawag na focal point para mas intense yung heat.
Pero syempre, sinubukan ko na rin gumawa ng apoy gamit yan para talaga matesting kung totoo ito at mapatunayan kung mabilis nga lang ba talaga makagawa ng apoy gamit ito.
Ayan na, umusok na. After two minutes sa pagbabad natin dito, ay, ayan na, makikita natin, no? May apoy, may usok. So, it works.
Pero bakit nga ba mas gugustuhin o pipiliin ng mga tao ang gumamit ito kaysa sa normal na lighter? Syempre, dahil hindi kailangan ng gas. Only ang power nitong gumawa ng apoy basta may araw. Bonus na lang din na waterproof din itong device na ito.
Yung match kasi ay kumbaga dahil sa moist pwedeng mawala yung yung phosphorus. Kahit mabasa siya, pwede pa rin gamitin ano, kumbaga good alternative.
Pero paalala lang ni Ma'am Lisa, huwag maliitin ang maliit na bagay na ito at siguruhin itago ng maigi na hindi masisikatan ng araw. Pwede rin ibalot sa itim na tela bago itago.
Hindi man ako makapagprito ng itlog gamit lang ang tirik ng araw. May paraan naman para gumawa ng apoy gamit lang ang init nito. Mobile Journal, Ivan Maringi po, hatid ang mukha ng balita.